Isang lalake nanaksak ng mga bata sa isang Chinese primary school. Isang lalake ang naaresto sa Hubei Province sa China matapos siyang manaksak ng mga bata sa isang primary school. Matapos ang isang away ng magkapitbahay dahil di umano sa mga property issues, ang lalaking si Chen Zuihang, 25 years old, ay nagdala ng butcher's knife sa isang primary school sa Macheng City sa Hubei Province. Dito siya nanaksak ng mga random na bata. Walong estudyante ang nasaktan at isang nasa kritikal na kondisyon. Inaresto ng Chinese police ang lalake 2 minuto matapos makarating sa eksena at iniimbestigahan nila ang motibo nito. Matapos ang magkakasunod na knife attack sa mga eskwelahan, hiniling ng gobyerno na kumuha ng at least isang full-time security guard ang mga eskwelahan. Ang rekomendasyon na kumuha ng mga security guards ay unang na-issue matapos ang isang attack sa Henan Province noong 2012 kung saan 23 bata ang nasaktan.